Buenos noches, damas y caballeros. Today we are going to give you an update dyan sa kaso ni uh, former President Duterte at iba pang accused uh, dyan sa International Criminal Court. At the same time, uh, I'll give you an update dito sa impeachment kasi lumalabas parang uh, related itong balitang ito. So this week, uh, uh, Executive Secretary Lucas Bersamin gave an interview to an uh, international uh, news network, kay uh, Japanese Kyodo News from Japan, and he asserted that uh, the government, the Marcos government, uh, along with the Philippine National Police led by uh, new P N P Chief um, Nicolas Torre, uh, he said that they are ready uh, to arrest uh, Senator Bato de la Rosa anytime that the um, International Criminal Court will uh, re- issue an arrest warrant against Bato de la Rosa. So it is uh, uh, worthy to note that uh, it was also Lucas Bersamin who gave repeated interviews. Bihira lang po ito nagpapa-interview. Pero prior to the arrest of, uh, of uh, former President Duterte, doon natin narinig yung mga uh, mga interviews na binibigay ni uh, ni uh, Lucas Bersamin regarding sa issue ng I C C ni, Du- ni Duterte. Kumbaga parang kinokondisyon niya yung mind ng tao. Sandali, uh, kunin ko na isang phone ko.
So parang uh, kinokondisyon niya yung mind ng tao uh, regarding this matter, ha? So ngayon na ganito, meron na naman siyang uh, similar interview. So uh, we really we really begin to wonder na ito ba ay uh, kumbaga siyempre ang Malacanang may access yan sa I C C. So ito ba ay kuwan na hudyat na the Marcos government uh, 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 and the Philippine National Police under Nicolas Torre ay pinaghahandaan na nila ng uh, ng uh, pag-aresto ni Bato de la Rosa or uh, uh, ahead of the of the impeachment trial? Kasi kung makikita nyo, uh, both sa last uh, Congress, sa nineteenth Congress, si Bato ang nag-file ng resolution to kill the impeachment. At uh, ngayon rin sa twentieth Congress, si Bato rin ang nag-file ng resolution. Ah, resolution, resolution rin ni Bato ang aaksyonan ng Senado para patayin ang impeachment for lack of uh, jurisdiction daw and also for the uh, multiple by uh, multiple filing of impeachment in violation of the constitutional provision na sinasabi one impeachment complaint lang. Although sabi naman ng House, isa lang endorsement. Although marami nag-file, pero isa lang yung official, yung pang-apat. Ah, that was uh, transmitted, ah, kasi sa kanila mas importante yung transmittal or referral from the uh, Secretary General's Office ng House to uh, the office of uh, of Speaker uh, Romualdez. So Bato, uh, si Bato rin. So Bato is really in the thick of things. Si Bato is really the architect. Ha? Although marami pang ibang players, si Imee, si si Bong Go, si si uh, si Robin, pero si Bato talaga ang parang uh, hot na hot at namumuno sa mga aksyon. So ito na kaya ang huling alas ni President Bongbong Marcos to take Bato out of the picture? Kasi kung uh, maaresto yan si Bato, I believe kahit si Bong Go magtatago na yan. Kasi alam niya susunod na siya. So mawawala na yung balance of power. Ah? And yung thirteen magiging, magiging eleven na lang. At kahit nandyan pa si Bam Aquino at saka si Kiko, if ever, hindi pa natin masasabi. Baka lilipat na yan sa kabila kasi lalakas na yung kampo ng ng uh, ng unified opposition, kahit si si <laughs> Risa Hontiveros na lang naiwan, uh, mga seniors bloc <laughs> sila Sotto, at uh, yung mga neutral bloc, yung mga dating uh, mga loyalist na sa alyansa. So magkakaroon na ng shifting of power. Baka mapatalsik pa si Chiz Escudero as uh, Senate President kung mawala sa, sa eksena itong si Bato at si uh, uh, Bong Go. Ah, or mas maganda siguro kung sabay itong maaresto. Ah, this is the best uh, the best uh, option, ha? So ang tanong, ito na ba ang huling baraha? Ito na ba ang strategic uh, tactical move ni President Bongbong Marcos, kung may tactical move pa ang Malacanang? Kasi ngayon tahi-tahimik ng Malacanang, parang nako ang nakokontrol na talaga ng Senado ay si ay si uh, Sara Duterte at si Chiz Escudero. So tingnan natin, tingnan natin, sinasabi nila na uh, uh, it, it ain't over until the fat lady sings. Kumbaga hindi pa tapos hanggang uh, katap hanggang ma ma kuwan na yung ma, maabot tayo sa sa kasugdu-sugdulan, ha? Tingnan natin, let's see. Anything can still happen. May interview rin si Risa Hontiveros recently na sinasabi rin niya, may number sila, may numbers. So, so this will greatly be affected if Bato will be taken out of the picture. Uh, in relation to this, yun, ito naman si Bato, uh, sinasabi, ah, wala yan, distraction lang yan dahil sa uh, scandal dito kay First Lady sa pagkamatay ni uh, ni um, Tantoco, ah, ni Paolo Tantoco. Although we disagree with that kasi sa totoo lang, pamatay na nga yung issue ni Paolo Tantoco, nakakuha na nga yung mga reporters ng ng uh, ng uh, actual report at na-interview pa yung Beverly Hills uh, Police, ha, ukol dyan, at sinabi <laughs> hindi talaga, wala talaga sa report nila si First Lady Liza Araneta Marcos. So yan. Pero we will we will go to that later. So una, ito muna interview ni Executive Secretary Lucas Bersamin na kung saan sinabi niya, ah, hindi nila bibigyan ng special treatment si Bato. Kumbaga, they, he will be treated the same way we treated Duterte. So yun ang sinabi niya, ha? Ah, sa Ingles, sabi niya, uh, Bato de la Rosa would, would receive treatment similar to what we did to Duterte. So kung anong ginawa nila kay Duterte, ah, nung March, ganun rin ang gagawin niya kay Bato de la Rosa. Ah, kung mailabas na nga yung arrest warrant. Ah, ah, pero sabi niya, ah, Kung meron daw order ang Supreme Court, kung maunahan sila, then pagbigyan muna nila kasi ito si ito si Lucas Bersamin ay dating Supreme Court Justice. So sabi niya, and I quote, "If there is an inter- Interpol notice, we proceed. We proceed." Ibig sabihin, sige, kung may notice ng Interpol, aarestuhin na namin. But if the Supreme Court comes out with the ruling that says you must afford full due process before you surrender anyone, that's what we are going to do. So kung sabihin na ng Supreme Court na bigyan muna yan ng due process, uh, bigyan muna yung mga, pagbigyan muna yung mga rights niyan, yung mga ano-ano, ganon. Then sabi niya, susunod naman kami. Although, tulad kay Duterte, uh, baka maunahan din si Bato bago baka bago siya maka-file ng uh, ng uh, T R O tulad ng ginawa ni Duterte, uh, na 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 pa, na na na, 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 na siya, na kick out na siya papunta sa The Hague. Kasi hindi naman automatic, basta lang nag-file ka ng T R O, it will take a week, ganun, bago aksyonan ng uh, aksyonan ng Supreme Court. Ha? And then, uh, sabi niya, uh, regarding yung kung kailan lalabas yung arrest warrant, sabi niya, it's up to the I C C to make that decision. It's really a matter of us not having anything to do anymore with the case. So sabi niya, bahala ng I C C, ha? Uh, basta kami, wala na kaming kinalaman sa kaso. Pero tulad ng sinasabi ko sa inyo, noon pa, eh, meron yan sila under the table o under underground uh, coordination or uh, uh, patagong coordination sa I C C. Kaya nakita naman natin paano nila nalaman yung ukol sa paglabas ng arrest warrant, di ba? Na na-report natin dito and dito lang yung lumabas na nagpadala na ng uh, magkailan yun, three thousand, one thousand five policemen, pinakalat na sa Davao, ganon. At marami pa mga vloggers sinabi na hindi daw totoo, mali daw si V A T. <laughs> O yun, naging totoo. So yung report na yun. So uh, hindi rin natin masabi na ganito rin mangyayari ngayon. May, may advance info na siguro ang Malacanang, may advance info na si President Marcos, at may advance info na ang uh, ang um, P N P. Ah, at uh, uh, baka rin ang Malacanang gumagalaw rin para uh, ilabas na ng uh, bago masimulan yung twentieth Congress, ha, yung uh, arrest warrant laban kay Bato. Kasi kung wala nang uh, kung wala nang uh, si Bato, syempre ibang syempre naman ibang senator will file that. Pero syempre kuwan na, uh, kulang ng numbers nila, hindi na sufficient. Hindi na sila hindi na sila super majority, lalo na kung uh, mangonsensya rin itong sila Bam Aquino at saka sila Kiko Pangilinan. At eventually, eventually pag open ng Congress, andon na kasama pa rin nila si uh, Risa Hontiveros at si uh, sila, silang tatlo, uh, they will still form the opposition. So, uh, hindi ba, uh, recently inamin rin ni ni Boying Remulla na na ang gobyerno ay tinutulungan ng I C C para bayaran yung pamasahe at uh, bigyan ng uh, ng uh, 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 tulong itong mga ilan witnesses o ilang big, ilan kamag-anak ng uh, ng mga E J K victims. So hindi natin alam yan noon. Ngayon lang sinabi ni Boying Remulla. So marami sila yan mga mga underground action, mga pa-, pasekretong coordination with the I C C. Although sinasabi nila wala na mga ito, hindi nila ginagawa. Um, wala silang, wala na silang kinalaman sa I C C. So ito naman si Bato, yan, siyempre, patigasin pa. Siyempre, uh, classic Bato. So kwan pa siya, in denial pa siya. Ah, pero tingnan natin kung nailabas na yung arrest warrant, kung anong gagawin ni Bato. Ah. Okay, uh, let's play itong interview kay Bato uh, in reaction dito sa sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Posible umanong maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court para kay Senator Bato de la Rosa. Ayon yan sa pasaring na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na posible na raw arestuhin ang isang dating police chief noong panahon ng drug war. Para po sa detalye live mula sa Senado, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños. Mean, meron na bang reaksyon mula dyan itong si Senator Bato de la Rosa?
Ruth, gusto lang daw i-divert ang atensyon ng publiko. Yan ang tingin ni Senator Bato de la Rosa doon sa pagbuhay sa isyu ng posibleng pagpapaaresto sa kanya ng International Criminal Court. Sa isa kasing panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi niyang posibleng maaresto ang isang senador na dating nagsilbing P N P chief noong panahon ng drug war sa panahon ni dating Pangulong Duterte kung maglalabas ng warrant of arrest ang I C C.
Ruth, sabi nga ni Senator Bato, lumang issue na ang tungkol sa arestuhan. Pero bakit daw binubuhay muli? Giit niya, tila nalilihis lang daw o nililihis lang daw ng palasyo ang atensyon ng publiko mula sa issue na nagdadawit kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Nang
Ah, meron tanong si uh, Ramona Enquito. Bakit ka si Bato lang? What about Sara and Bong Go? Ah, ganito yan, uh, Ramona, yung yung pinaka-guilty, yun ang uh, pinaka-direkto directly involved sa killings, yun ang uh, yun ang inuuna nila. Eh si Bato P N P chief eh, siya talaga nag-execute yung E J case, hindi lang sa sa Davao as as a city police chief, but also sa sa under the Duterte presidency kung saan kung saan uh, chief P N P na siya. So mauna siya. And then si uh, si uh, Bong Go, and then si Sara, third batch ata si Sara. Or pwede sabay-sabay sila tatlo, or pwede sabay si, excuse me, nagmani ako. Or pwede sabay si Bong Go at si Bato. Pero third, baka third batch, third batch na si Sara, dahil si Sara later na lang na dinagdag ni Arturo Lascañas na sinabi uh, si Sara ang nag-imbento yung Oplan Tokhang concept at siya nang take over sa tatay niya. So, but, pero tingnan natin, pwede rin sabay sila tatlo, ha? Uh, we can never tell, ha? De- depende lang yan sa evaluation ng I C C sa mga ebidensya. Kasi di ba kahit sinabi ni uh, ni uh, I C C Assistant Counsel si Kristina Conti na baka sa September pa, hindi nila hindi natin alam. Red herring lang yun, ha, para maging kumpiyansa si Bato. Ay, hindi natin alam, alam inununsyo niya yun, pero alam niya meron ng arrest warrant. Magaling rin magtago itong si si uh, si Attorney Conti doon rin sa pag-aresto ni Duterte. Ah, todo tanggi siya na meron ng arrest warrant. So magaling, magaling, ha? So baka nag-uusap-usap sila pati Malacanang. So sige, tuloy tayo.
naman si Bato kung totoo nga ba ang pinupukol na issue sa First Lady, sabi niya, hindi niya naman alam dahil hindi daw siya ang nag-iimbestiga dyan. Hirit pa niya, tanungin na lang daw ang Beverly Hills Police Department. Sa ngayon, wala naman daw impormasyon si Senator Bato kung maglalabas nga ng warrant laban sa kanya ang I C C. Pabiro ding sinabi ng senador na kung nariyan na ang warrant, saka na lang daw niya haharapin. Ika nga niya, tatawid na lang daw siya sa tulay pag nagawa na ito. Pakinggan natin, Ruth, ang ilang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
Diyan, gawin nila. Eh, gagawin nila. Anong gusto nilang gawin? If they want to commit the same mistake again, then uh, go ahead. They can do that. Yung ginawa lang kay Pangulong Duterte ay napakalaking mistake yun. Yan man ang mahilig ang, ang mga tao dyan sa Malacanang. Gagawa ang uh, panibagong issue, kahit na old issue na, rehashed issue, ay i-recycle nila para lang to divert the people's attention.
Ruth, na natanong din natin si Senator Bato kanina, no, kung may mga paghahanda ba siya dyan sa posibleng ngang pagpapaaresto sa kanya ng I C C. Sabi ni Senator De La Rosa, ayaw niya niyang itelegraph yung kanyang mga plano o kung may mga paghahanda ba siya. Pero natanong din siya, posible bang hindi niya harapin yung warrant, hindi siya magpaaresto, ayaw din daw niyang sagutin yung posibilidad kung siya ba ay magtatago o hindi. Ruth?
Yan po ang Extras Report ni Maeanne Los Baños. Mga kapatid, Ruth
Thank you, News five, as usual, for the report. Ayan. Sabi ni Mildred, sana. Si Mildred Rodriguez. Sana, sabi, sana sabay-sabay nang damputin sila para tipid ang gobyerno. Tama. Para iisa na lang ang jet plane. Ha? Ma-, matitipid tayo sa aviation fuel. Ha? So itong sinasabi ni Bato na pangtapat lang daw ito sa itong uh, pahayag ni ni um, Executive Secretary uh, Medialdea, uh, Executive <laughs> Secretary Lucas Bersamin, uh, wala na, para kuan malayo eh kasi uh, pa, pamatay na nga, wala na, the dead yung issue, ha. Mas matagal pa, mas uh, mas lumakas pa yung uh, degree ng scandal, yung yung polvoron video kaysa itong uh, pilit nila nililink si si First Lady sa sa death ng uh, ni Paolo Tantoco na sayon ng Rustan sa uh, Rustan sa uh, kwan uh, business conglomerate, ha. So uh, in fact uh, wala na, halos wala na nagdi-discuss ukol diyan. <laughs> Dead kwan na, ah uh, kitang-kita na na talagang uh, nagsisinungaling lang talaga si Sara at nagpe-fake news lang talaga. So hindi ito pwede distraction. Sa tingin ko, kwan na ito, ha. Ah, uh, uh, kwan na. Uh, de, si Lucas Bersamin is already giving notice. Pwede rin na uh, bluffing nila ito kay Bato. O sige, tigas, uh, kwan ka talaga, tigasin ka talaga, ituloy mo talaga yung pagpatay sa impeachment. Sige, ha, huhulihin ka na namin bago masimulan yung uh, yung um, impeachment uh, uh, hearing, uh, impeachment trial. So yan, ha, yan ang mga Ayan ang update natin both sa impeachment issue at saka sa I C C issue na interconnected naman talaga. So before we end, we would just like to thank yung mga una nag-join sa atin, si Manuel Pagunsan, si Elias Gonzalez, si Mira Inoue, si Daisy Cabanding, si Pepito Palabay, si Marilu Fabian, si Renante Necesario, si Maximo Dacaya, of course, si Niggs Dongues, si Pat Tai, si Rio Dizon, ah, si Eve Angel, si Wilfredo Sablay, si Rolando Yepes, si Adrian Lopez, si Maximo Dacaya, again, and uh, yung mga humabol, ah, uh, sila Mildred, ah, si June three sixty, ah, from Silicon Valley, ah, sila Mildred Rodriguez, again, si Eugene R N from California, ah, and uh, many others who joined us in this blog. Good evening to all. Thank you for uh, joining me in this blog, ah, and see you in my next vlog.